Lalaki na nanghablot ng cellphone ng isang estudyante sa barangay West Fairview, arestado. Suspect, mabilis na natunton sa tulong ng larawang nakunan ng isang nagmalasakit na motorista. Si Bien Manalo sa detalye.
Galit na kinumpronta ng isang babae ang lalaking nanghablot ng cellphone ng kanyang anak nang magkaharap sila sa Fairview Police Station kagabi. Kwento ng ina ng 16 anyos na grade 10 student, naglalakad ang kanyang anak na babae noong Lunes ng hapon kasama ang kaibigan sa bahagi ng Barangay West Fairview. Inilabas lang daw saglit ng kanyang anak ang cellphone para i-chat siya na pauwi na sila nang mangyari ang krimen.
May isang motor na tumabi sa kanila. Ngayon, bigla na lang hinalbot yung cellphone ng anak ko. May motorista na nagmagandang loob. At ngayon, nakuha na niya ng ano, nakuha ng motorista yung plate number ng humablot ng cellphone.
Trauma at takot ang idinulot ng pangyayari sa kanyang anak. Importante pa man din ang nahablot na cellphone sa pag-aaral ng kanyang anak.
Ngayon lang nangyari sa kanya na ganun ang sitwasyon na hinablutan siya. Kaya ako naman, naano din ako, na alarma din ako kasi siyempre, ang trauma ng bata, dala-dala niya.
Agad naman silang nakapag-report sa pulisya, dala-dala ang mga larawang ito na nakuha na ng nagmalasakit na motorista. Ito ang naging susi para agad na matunton ang sospek.
Nag-request tayo sa LTO para malaman natin kung sino ang registered owner nito. And then, after several hours, lumabas yung result and we conducted operations dito sa follow-up operations.
Sa follow-up operation ng pulisya sa Barangay Santa Lucia, naaresto kagabi ang sospek na si Michael De Gras. Nakuha sa kanya ang isang baril na kargado ng mga bala.
Meron siyang bubunutin, so agad naman siyang nilapitan ng ating isang pulis na naka-uniforme at yun nga, inaresto na po siya rito dahil positively identified naman po siya.
Nakuha rin sa sospek ang ginamit na motorsiklo. Tumutugma ito sa larawan na nakuha na ng nagmalasakit na motorista. Pero hindi na nabawi ang ninakaw na cellphone na nagkakahalaga ng mahigit 20,000 pesos.
Pasensya na sa kanila. Kasi dala ng pangangailangan. Hilo ako nung mga oras na wala akong maisip na ibang paraan. Kaya siguro nagawa ko yun.
Saan mo dinala yung cellphone?
Anong nangyari po niyan, mabilisan ko lang po ang ano, sa mga naglalakad lang, mga kasalubong, parang nilalako. Mga hindi ko kilala mga taong dumaraan, doon siguro naibenta, na ano.
Magkano niyo naibenta?
1.5 lang yun, napagkaano ko eh.
Itinanggi naman ng sospek na may nakuhang baril sa kanya.
Kung meron pang iba na nabiktima itong ating arrested suspect, maaaring makipag-ugnayan po rito sa Fairview Police Station upang magsampa po tayo ng kaukulang reklamo sa kanya.
Mahaharap ang sospek sa reklamong robbery snatching at paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act in relation to Omnibus Election Code. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.